Ruffa Gutierrez, muling pinag-usapan ng mga netizens at ng publiko. Ito ay matapos magbigay siya ng komento tungkol sa mga cheater. Halos seventeen years nang single ngayon si Ruffa Gutierrez at isa rin siya sa mga itinuturing na single mom and hard-working mom sa showbiz industry. Matapos ngang makipaghiwalay ni Ruffa Gutierrez sa kanyang Turkish husband noon na si Yilmaz Bektas. Nagkaroon naman muli siya ng isang long-time relationship with foreigner na kung saan ay nauwi rin sa hiwalayan. Ayon kasi kay Ruffa Gutierrez noon, matagal-tagal na rin ang kanyang relasyon doon ngunit tila wala naman itong patutunguhan, kung kaya't nakipaghiwalay na rin siya dito. Sa kasalukuyan ay mayroon siyang special friend at ito nga ang nililink sa kanya na si Herbert Bautista. Madalas makita ang dalawa na laging magkasama sa mga Gutierrez family events at iba pang events sa kanilang mga buhay pamilya. Sa isang video clip na kumakalat ngayon sa iba't ibang platforms, ayon kay Ruffa Gutierrez, "I'm trending daw, sana the author posted a cute photo of me." Narito ang kinote na kanyang sinabi. "Oh my God, Ate Janice, kaya ayoko na mag-asawa eh. Di ba mayayaman lang ang nangangaliwa? Ngayon pati mga mahihirap, mga bungi, mga pangit." May ilang mga netizen ang sumang-ayon sa mga sinabi ni Ruffa Gutierrez. Lalo pa't mainit na pinag-uusapan ngayon ang tungkol sa pangangaliwa o pagkakaroon ng second family ng master rapper na si Francis M. Komento naman ng isang netizen ay hindi na umano kailangan pang mag-asawa ni Ruffa Gutierrez at mag-focus na lamang ito sa kanyang mga anak. Lalo pa't nagagawa niya ngayon ang lahat ng kanyang gustuhin. Hirit naman ng isa pang nagkomento, sana ay kung mag-aasawa umano uli si Ruffa ay ang kanyang ex-husband na lamang na si Yilmaz Bektas, nang sa gayon ay mabuo muli ang kanilang pamilya. Komento pa ng isa, wala umanong mapapala si Ruffa Gutierrez kay Herbert Bautista dahil ayon mismo sa kanyang mami na si Annabel Rama na walang balak pakasalan ni Herbert Bautista ang kanyang anak na si Ruffa Gutierrez. Sa kasalukuyan ay tila maayos naman na ang komunikasyon ni Ruffa at ni Yilmaz Bektas. Sa katunayan nang mag-reunion ang mag-aama na sina Yilmaz Bektas, Lorin at Venice sa Turkey, ay binigyan umano ni Yilmaz si Lorin ng pambayad nitong tuition sa kanyang pag-aaral. Kung minsan din ay nagpo-post din si Ruffa Gutierrez na tumatawag sa kanya ang kanyang ex-husband na si Yilmaz Bektas.